Hi mga tangay, good day again. So this is me again, Aaron, and welcome again sa atong channel. So dingat lang dyan mga tangay, ay di kita rati sa Isla Baybay Secret Beach, Barangay Irawan, San Vicente, Palawan. So mga tangay ay, ay ay nako, puso'y nalilito. <laughs> Okay, cut. <laughs> Eh mga tayo pong kami dito mga tayo, mag-overnight kami ruman gi. At the same time mga tangay ay panibagong uh, adventure naman siyempre. At ang um, mamaranasan. <laughs> Ano? Mamaranasan? Ha? Mara. Mararanasan, <laughs> mamaranasan. <laughs> Okay, cut. The same time mga tangay ay medyo mapabalbalan dalo yung digi. Pero anyway, we are enjoying myself. We o I. <laughs> Digili mga tangay ara kamo magiging entrance. So ang pinaka-entrance digili mga tangay ay uh, donation lamang. Pwedeng pwede mag-overnight digi mga tangay. Ig siyempre donation parang ang arampangan pag-abot sa entrance. Iko nga ra kamong darang tent, uslon, ig ulunan, bisan sandara digi nga pwede nindong maarkilan nga mga gamit. Ingambangan ako mayad mga tangay tungod ang mga basura, ig ibang mga sinambatan ng mga bagay-bagay ay yung buhat nga dekorasyon ang nikir-tikir digi. Pareho ang talisay nga dya. Diga ko lang kakita talisay nga nyuga ng bunga, ig iba pang mga bagay-bagay. Pwede digi magselebra birthday, pwede rang kasal, reunion, ig iba pang mga special event. So yun mga tangay, maliligo na naman po kami uli before kami umuwi. So meron kami ditong salbabida, <laughs> Isla Baybay. So medyo mababaw yung dagat ngayon pero malalim pa rin kasi uh, semi-kantil siya. Kantil, oo, oh, sosyal. <laughs> Mag, ano lang kami ng salbabida for safetyness mga tangay kasi medyo malalaki yung daluyon. At the same time, para happiness na rin. <laughs> Mga tangay, akong pirming padumdum. Iwasan ta magsalay anumang buring o record sa mga lugar ng ating pirming papakunan.
Amblig mga tangay. Ig, talagang taw-taw ang atong full vlog digi. Pakon ka mo lamang sa aking YouTube channel.
And see you in the next
Shoutout gali mga tangay kay Juan Jumini Abis.